Binisita ng Pamahalaang Lokal ng Mangaldan, Pangasinan ang mga PDL na tubong Mangaldan na nakapiit sa BJMP Dagupan City Jail Male Dorm nitong Miyerkules, November 5. Ito'y sa kanilang taunang gift-giving activity. 145 PDL ang nakatanggap ng regalo at tulong pinansyal mula sa pamahalaang lokal. Layon ng programang ito na maghatid ng pag-asa at munting tulong sa mga PDL. Layon ng aktibidad na iparamdam sa mga PDL na hindi sila nakakalimutan ng pamahalaang lokal. Pinasalamatan din ng alkalde ang pamunuan ng BJMP Dagupan City Jail sa patuloy na pakikipagtulungan sa mga programa ng LGU Mangaldan para sa kapakanan ng mga PDL. Samantala, binigyang parangal din ng alkalde ang mga warden ng BJMP sa kanilang dedikasyon sa pamamahala at pangangalaga sa mga inmates. Katuwang naman ng lokal na pamahalaan ng Municipal Social Welfare Development Office sa nasabing distribusyon ng mga cash gift at pag-aasikaso sa mga kailangang logistical ng programa. Ang gift-giving activity ay bahagi ng mas malawak na programa ng local government unit na layuning mapalakas ang koneksyon ng mga PDL sa kanilang mga pamilya at komunidad sa pamamagitan ng mga aktibidad na may layuning magbigay pag-asa at inspirasyon. Valerie Dismaya, RNG News.